Number two, correct your actions. Hindi ka lang magkakaroon ng godly sorrow, kundi itutuwid mo ang iyong pagkakamali. Tandaan mo ito, sorrow produces repentance, and repentance produces a changed life. Kung hindi mo gagawing habit ang pagkakaroon ng godly sorrow, hindi ka magkakaroon ng totoong repentance. At kung hindi ka magkakaroon ng totoong repentance, hindi ka magkakaroon ng changed life. So anong gagawin natin? Makikipag-cooperate tayo sa Diyos sa gagawin niyang pagbabago sa atin. Susunod tayo. Isasabuhay natin kung anong katotohanan ang nilagay ng Diyos sa ating isip. Nalaman natin na ang repentance ay pagbabago ng isip. So dahil nalaman mo na ang tama at mali, ay iaayon mo na ngayon ng iyong mga gawa. Now, tingnan mo ito. Kung ito ba ang nangyari sa mga taga-Korinto na nagkaroon ng totoong repentance? Sabi sa 2 Corinthians 7:11, tingnan ninyo ang ibinunga ng kalungkutang buhat sa Diyos. Naging masikap kayo at masigasig na linisin ang inyong pangalan. Nagalit kayo sa mali. Nagkaroon kayo ng banal na pagkatakot. Nanabik kayo sa aking pagdating. Nagkaroon ng malasakit at hangaring maparusahan ang nagkasala. Ang ganda ng talatang ito dahil ito ang nagpapatunay na ang kalungkutang galing sa Diyos ay nagbubunga ng pagbabago. Ang ibig sabihin, itinuwid na nila ang kanilang maling gawain. Kaya nga, kung gusto mong malaman kung totoo ba ang repentance mo o pagsisisi, kung gusto mong malaman kung totoo bang repentance ang mga luhang iniyak mo, ay tignan mo ang iyong sarili kung nagkaroon ka na ng pagbabago. Ikaw ba ay mas lalong na-in love sa Diyos matapos kang magsisi? Ikaw ba ay naging masigasig na linisin ang iyong pangalan? Ang ibig sabihin ay bagamat hindi ka perfect ay nakikita sa iyong buhay ang Christ-likeness. Ikaw ay mabuting halimbawa sa iyong asawa, anak, katrabaho at ministry. Pag tinignan ka ng mga tao ay sinasabi nila na nakasala ito dati pero tignan mo siya ngayon. Ibang-iba na siya. Then, sabi pa sa talata, ay dahil sa godly sorrow ay nagkaroon sila ng banal na pagkatakot. Ano ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ay suriin mo ang iyong sarili. Kung matapos ka magsisi ay nagkaroon ka na ba ng pagkatakot sa Diyos? Ang ibig sabihin, nagkaroon ka ng mataas na respeto sa Kanya. To the point na kinamumuhian mo na ang kasalanan mo dahil alam mong banal ang Diyos na nagmamahal sa iyo. Kaibigan, simula nung sinabi mo na nagsisi ka na, ay nagkaroon ka na ba ng takot sa Diyos na maulit-ulit ang iyong kasalanan?
May isang pastor ng isang malaking church. Nag-commit siya ng adultery at sa kanyang interview, makikita sa video yung kanyang labis na kalungkutan. Grabe, iyak siya ng iyak. Sabi niya, pinagsisisihan niya na ang pain na naidulot niya sa kanyang pamilya. Kaya lang, yung kanyang anak na nasa kolehiyo ay naglabas ng video sa social media at sinabi nito na wala namang ginawa ang kanyang tatay na pastor para ituwid ang pagkakamali nito. At sa halip, iniwanan sila ng pastor at ang kanyang buong pamilya. Ang ginawa nito, pinakasalan niya yung kanyang bagong karelasyon. Kaibigan, tandaan mo ito. Repentance without restitution is not repentance at all. Ang ibig sabihin ng restitution ay the act of restoring what had been taken away. Sabi sa Ezekiel 33:15, "If the wicked restores the pledge, gives back what he has stolen, and walks in the statutes of life without committing iniquity, he shall surely live. He shall not die." Ayon sa talata, kapag yung masamang tao na nagsisi ay binalik niya ang mga bagay na ninakaw niya o inayos niya ang mga gusot na pinasok niya, ang sabi sa talata, siya ay mabubuhay. Ang ibig sabihin ay patatawarin siya. Ito ang restitution. At itong ganitong halimbawa ay makikita natin sa buhay ni Zacchaeus na maniningil ng buwis sa New Testament. Marami siyang niloko at ninakaw sa mga tao. Pero nung nakilala niya ang Panginoong Yesus, sinoli niya ang mga perang nakolekta niya sa masamang paraan. At dahil dito, tingnan mo kung ano sabi ng Panginoong Yesus sa kanya. Sabi sa Lucas 19:9, at sinabi sa kanya ni Jesus, ang kaligtasan ay dumating ngayon sa sambahayang ito. Ang ebidensya ng pananampalataya at pagsisisi ni Zacchaeus ay ang ginawa niyang restitution. Kaibigan, ang restitution ay pagtutuwid ng kamalian na nagawa mo sa iba. Kung nagsinungaling ka sa isang tao, ay kakausapin mo siya. Hihingi ka ng tawad. Kung meron kang ninakawan o nilamangan na kapwa, kailangan mo tong ibalik hanggat maaari. Kung nasaktan mo ang isang tao, ay kailangan mo humingi ng kapatawaran. Kung sinasabi mo nagkasala ka sa isang tao pero wala kang ginawa para ayusin o itama ang mga mali mong ginawa, tapos sinasabi mo nagrepent na ako, kaibigan, yan ay hindi totoo. Maaring nag-confess ka ng kasalanan mo sa Diyos kasi gusto mo ng kapatawaran mula sa Diyos, pero ang repentance ay hindi natatapos doon, kundi magkakaroon ka ng desire na ayusin ang conflict mo sa iba o anumang gusot yon hanggang makakaya mo. Maaring hindi tanggapin ang iyong paghingi ng kapatawaran, pero gagawin mo pa din dahil ikaw ay nagsisisi.
Sabi ni A.W. Tozer, repentance is not only sorrow for past sins, it's also a determination to now do the will of God as He reveals it to us. Kaya nga si Pablo, tuwang-tuwa siya kasi nakita niya ang ebidensya ng totoong pagsisisi ng mga taga-Korinto sa paanong paraan tinuwid nila ang mga kasalanan na nagawa. Hindi natuwa si Pablo dahil nalungkot sila, kundi natuwa si Pablo dahil totoong makadiyos ang kalungkutan nila dahil nagbunga ito ng pagbabago sa kanila. Mula sa pagiging tamad ay naging masigasig sila na gawin ng tama. Mula sa kawalan ng pakialam sa Diyos ay naging mas concerned na sila ngayon sa kanilang spiritual condition. Mula sa pagiging relax sa kasalanan ay nagkaroon na sila ng pagkatakot sa Diyos at pagkamuhi sa kasalanan. Ayaw na nilang maulit ito. Mula sa pagiging mediocre ay naging passionate sila na gawin ang tama sa paningin ng Diyos. Mula sa paglayo sa Diyos ay nagkaroon na sila ng desire na bumalik sa Diyos. Kaibigan, ito ang tunay na pagsisisi. Huwag mo i-delay ang pagtutuwid sa iyong kasalanan. Huwag mo sabihin nag-aantay lang ako ng tamang panahon. No, kaibigan, ang pagtutuwid sa kamalian ay ngayon na. Sabi ni Albert Barnes, when people are thoroughly convinced of sin, they will set about removing it with the utmost diligence. They will feel that this can be done and must be done, or that the soul will be lost. Wow, ang ibig sabihin ni Barnes ay kapag nakita mo na ang iyong kasalanan, ay madaliin mo na yung paglilinis nito. Isarado mo ang lahat ng pinto upang hindi nito madumihan ang iyong kabanalan. Madaliin mo na maklear ang iyong konsensya sa pamamagitan ng repentance o pagbabago ng iyong isip. Sabihin mo sa Diyos, mali po ito, Lord, at handa ko po itong bitawan ngayon. Kaibigan, kamuhian mo ang kasalanan na sisira sa paglakad mo kasama ang Diyos. Kamuhian mo ito ng sobra na ayaw mo na itong bumalik sa buhay mo at ang gusto mo ay ikaw ang bumabalik sa Diyos. Puputulin mo ang attachment ng kasalanan na yan sa puso mo at ibabaling mo ang iyong lakas, panahon, resources sa pagpapalaganap ng kaharian ng Diyos at paglago na maging katulad ng Panginoong Yesus. Doon mo ilalagay o i-invest ang iyong buong buhay. Bakit? Kasi ganun ang nagre-repent. Alalahanin mo na kung nasan ang investment mo, naroon din ang puso mo. Kung ang investment mo ay nasa mundo, naroon din ang puso mo. Pero kung ang investment mo ay nasa kaharian ng Diyos, ay naroon din ang puso mo. At mapagtatagumpayan mo ang kasalanan na yan. Kaibigan, ganito ang nagsisisi. Nagkakaroon ka ng godly sorrow, tinutuwid mo ang iyong kamalian. Na maaaring sinasabi mo, sobra naman yan, ang hirap naman yan. Kailangan ba yan? Kailangan ba yan tuloy-tuloy na repentance sa buhay? Bakit naman ganyan ng Diyos? Yes, kaibigan.
Gawin mo ito kung sinasabi mo na totoo ang iyong pagsisisi. Gawin mo ito kung ayaw mong maranasan muli ang mga consequence ng iyong kasalanan. Gawin mo ito kung gusto mong maging sentro ng iyong pamilya ang Diyos. Gawin mo ito kung gusto mong maging intimate sa Diyos. Gawin mo ito para ipakita sa Diyos na ikaw ay totoong tumatalikod sa kasalanan at hindi ka lang nagpapaawa o nalulungkot. Gawin mo ito kung gusto mong mapabuti at hindi mapahamak. Kaibigan, alalahanin mo ito. Kapag nabigo ka praktisin ng holiness sa buhay mo, ito ay isang major issue sa mata ng Diyos. Ang kabanalan ay nagdedemand ng seryosong atensyon at pagpapanatili. Hindi pwede ang malamig at matamlay na pakikitungo sa kabanalan. Hindi pwede ang bahala na, okay naman siguro ako. Yaan mo na, babaguhin din naman ako ng Diyos balang araw. Mali, kaibigan. Ang kailangan ng Diyos sa iyo ay ang paglakad mo sa kabanalan now na. Bakit? Kasi ito magbibigay ng karangalan sa Diyos. Kaya nga yung unang habit na pinag-usapan natin ay habit of self-examination. Susuriin natin yung ating sarili. Bakit? Kasi kung sinasabi natin anak tayo ng Diyos, ay mamumuhay na tayo ng may ebidensya na tayo ay anak na ng Diyos. Gusto nating mamuhay na ng may kabanalan. Hindi tayo magiging perfect, pero hindi din tayo magiging malamig, kundi mainit at masigasig tayong sumusunod sa kalooban ng Diyos. May isang tao na pabalita noon sa dyaryo, si Al Johnson na taga Kansas, na nakakilala sa Panginoong Yesus. Now, naging nakakamangha ang istorya niya, hindi dahil siya ay naging Kristiyano, kundi nakakamangha kasi ang nangyaring pagbabago sa kanya bilang patunay ng kanyang pagsisisi sa harap ng Panginoong Yesus. Anong ginawa niya? Ang ginawa niya kasi ay pinuntahan niya ang bangko na pinagnakawan nila nung 19 years old pa lang siya. Inamin niya yung kasalanan niya, pero dahil sa napakatagal na ng panahon simula nung nangyari yon, ay hindi na siya makakasuhan ng pinagnakawan niya. Pero ganun pa man, naniwala si Johnson na ang kanyang relasyon sa Panginoong Yesus ay nangangailangan ng pagtutuwid. Kaya inamin niya ito at binayaran din ang pera na ninakaw niya. Kaibigan, itong isang taong nagkaroon ng godly sorrow sa kanyang mga kasalanan. Inamin niya ito sa Panginoong Yesus, pinanahanan siya ng banal na spirito at nagkaroon ng kapangyarihang magbago. Kaya nga nakakatakot ang bagong Kristyanismo ngayon na nagsasabi na basta nag-accept ka na sa Panginoong Yesus, okay na. Kaibigan, suriin mo ang iyong sarili dahil ang totoong nanampalataya sa Panginoong Yesus ay nagkakaroon ng bunga ng pagtutuwid sa kanyang kamalian kasi nagsisi siya talaga. Sabi ni William Booth, I consider that the chief dangers which confront the coming century will be religion without the Holy Ghost, Christianity without Christ, forgiveness without repentance, salvation without regeneration, Politics without God and heaven without hell.